Nagluto ako, guys, ng steam na manok. Meron pa siyang ano, oh. Meron pa siyang, tawag niya, tadi. Meron siyang tali, oh. Hindi siya malaki, maliit lang. Tatanggalin ko yung mga kuko. Okay. Tapos yung puwet, tinatanggal ko to dito. Yung lagayan ng ano, utot. Tapos syempre, himasin ko siya ng asin. Himasin ko siya ng asin para matanggal yung lansa. Tapos babanlawan ko siya ng mainit na tubig. Tapos ng asin, babanlawan ko rin ng mainit na tubig. So, ayan na. Banlawan ko siya ng mainit na tubig. Babanlawan lang. At imamarinate ko na siya. Gagamitan ko ng aluminum foil kasi ito yung pambalot ko. So, ayan na yung manok ko. Mamarinate ko na siya. Ito yung ilalagay ko, oh. Herbs. Siyempre, lalagay ko siya dito. Hindi na ako gagamit ng gloves, guys, kay malinis man yung kamay ko. Kaya kailangan ko rin i-wrap ito ng maigi. Pag gumamit kasi ako ng gloves, yung powder pupunta sa cellophane. So, ayan yung aking manok. Mikos-mikos natin. Kailangan siya pataubin para maluto yung ilalim. Tagal kasi maluto yung breast. Ayun, ibabalot ko na siya.
Yan, at ilalagay ko na siya doon. Dito ko pala siya i-steam. So, yan guys, lalagay ko na yung aking manok. Ayan, maluluto na siya. Steam ko siya ng mga 1.5 hour. Yan, okay na yan siya. Yun lang.